Ang main goal ng channel na ito ay maipalaganap ang simpleng paraan ng kaligtasan. Sa mga hindi pa alam ang paraan ng kaligtasan, maaari ninyong e-search sa aking channel, ang title, The Only Way to Go to Heaven. Magandang araw sa ating lahat, narito na naman po tayo upang mag-aral muli ng salita ng Diyos gamit ang Biblia. Bago natin umpisahan ang bago nating topic, ay hayaan niyo muna akong magpasalamat una sa Diyos na lumikha ng lahat, na nagbigay sa akin ng karunungan at pribilehiyo na makapag-share ng kanyang salita sa mga tao. Nagpapasalamat ako sa pagbuhos niya ng kanyang dugo sa Kalbaryo upang malinis ang mga kasalanan ko at mga kasalanan nating lahat. Ako ay namamangha sa pag-ibig ng Panginoon sa atin. Inibig niya tayo kahit hindi tayo kaibig-ibig. Ako ay isang maruming basahan sa kanyang harapan, ngunit minahal niya ako ng walang kondisyon. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi katulad ng pag-ibig at puso ng tao na nagbabago at mapangdaya, subalit ang pag-ibig ng Diyos ay walang daya, at kailanman, ito ay hindi magbabago. Purihin ang Diyos na buhay na napakabuti, at hindi nagbabago. Ikalawa, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta at nag-aabang sa aking mga bagong uploads. Sa mga nag-likes at share ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lingid sa inyong kaalaman, kayo po ay nagiging kabahagi sa pag-share ng salita ng Diyos. Ngayon, tayo ay umabot na sa 3,000 subscribers. Muli, sa Diyos ang lahat ng papuri. Narito ang mga katanungan na ating sasagutin sa video na ito. Ano ang panandaliang pangako ng Diyos sa mga Hudyo? Ano ang pangmatagalang pangako ng Diyos sa buong mundo? Bakit hindi tinapos ng Mesaya ang pagbasa sa aklat ni Propeta Isaias? Ano ang propesiya ni Isaiah na natupad, nang ang Mesaya ay naparito sa mundo? Kung ang unang pagparito ng Mesaya ay isang sakripisyong kordero, ano naman siya sa kanyang ikalawang pagbabalik? Ipinangako ng Diyos, hindi lamang ang pagpapalaya mula sa pagkatapon, kundi ang pagpapalaya sa kasalanan. Sa ilalim ng inspirasyon ng banal na Espiritu ng Diyos, ipinahayag ni Propeta Isaias, na ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat ako ay itinalaga ng Panginoon. Isaiah 61 verse 1-3. Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat hinirang ako ng Panginoon, upang ipangaral ang mabuting balita sa inaapi, kanyang sinugo ako, upang magpagaling ng mga bagbag na puso, upang magpahayag ng kalayaan sa mga bihag, at buksan ang bilangguan sa mga bilanggo, upang ihayag ang kalugod-lugod na taon ng Panginoon, at ang araw ng paghihiganti ng ating Diyos, upang alawin ang lahat ng tumatangis, upang pagkalooban sila na tumatangis sa Zion, upang bigyan sila ng putong na bulaklak, sa halip na mga abo, sa halip na pagtangis, ay langis ng kagalakan, sa halip na lupaypay na diwa, ay damit ng kapurihan, upang sila'y matawag na mga punong kahoy ng katwiran, ang pananim ng Panginoon, upang siya'y bigyan ng kaluwalhatian.
Bagamat ang konteksto ng propesiya na ito ay kasama ang pangako ng Diyos na palayain ang mga Hudyo mula sa pagkaalipin, ito ay tumitingin din sa mas malaking larawan na kung saan ay palalayain ng Diyos ang buong mundo mula sa pagkaalipin sa kasalanan, sa pamamagitan ng isang Mesiyas o isang tagapagligtas. Maraming beses na kinilala ni Isaias ang tagapagligtas bilang the one whom the Spirit of the Lord God was upon. Halimbawa, sa Isaiah 11 verse 1-2, at may lalabas na usbong sa puno ni Jesse, at isang sanga mula sa kanyang mga ugat ay magbubunga, at ang Espiritu ng Panginoon ay sasa kanya, ang diwa ng karunungan at ng kaunawaan, ang diwa ng payo at ng katibayan, ang diwa ng kaalaman at ng takot sa Panginoon. Sa mga hindi pa nakapanood ng tungkol sa Fear of the Lord, ay panoorin niyo po ang aking video patungkol dito, para hindi po kayo malito sa ibig sabihin ng Fear of the Lord sa Isaiah 11 verse 2. Ang pamagat po ng ating video ay Tribulation, Hell, Wrath of God, Kailangan bang katakutan? Ano ang fear sa Biblia? At muli niyang sinabi sa Isaiah 42 verse 1, Narito ang aking lingkod, na aking inaalalayan, ang aking hinirang, na kinalulugdan ng aking kaluluwa. Inilagay ko ang aking espiritu sa kanya, siya'y maglalapat ng katarungan sa mga bansa. At muli, sa Isaiah 48 verse 16, Kayo'y lumapit sa akin, pakinggan ninyo ito, mula sa pasimula ay hindi ako nagsalita ng lihim, mula ng panahon na nangyari ito ay naroon na ako. At ngayo'y sinugo ako ng Panginoong Diyos at ng kanyang Espiritu. Kung paanong tinupad ng Diyos ang kanyang panandaliang pangako sa pamamagitan ng pagliligtas sa mga Hudyo mula sa pagkatapon, tinupad din niya ang kanyang pangmatagalang pangako sa pamamagitan ng pagpapalaya sa buong mundo mula sa kasalanan. Makalipas lamang ang mahigit 700 taon, ipinadala niya ang kanyang ipinangakong manunubos, na tinawag niyang Yahusha, isang pangalan na nangangahulugang, ang Panginoon ay kaligtasan. Kapansin-pansin, hayagang inihayag at kinilala ng Mesaya ang kanyang papel sa sinagoga sa Nazareth, sa pamamagitan ng pagsipi sa parehong talatang ito sa Isaias. Gaya ng nakatala sa Luke 4 verse 17-21. At ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya ang aklat, at natagpuan niya ang dako na kung saan ay nasusulat, ang Espiritu ng Panginoon ay nasa akin, sapagkat ako'y hinirang niya upang ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Sinugo niya ako, upang pagalingin ang mga bagbag na puso, upang ipahayag ang paglaya sa mga bihag, at ang muling pagkakaroon ng paningin sa mga bulag, upang palayain ang mga naaapi. Upang ipahayag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon. Isinara niya ang aklat, isinauli ito sa tagapaglingkod at naupo. At ang mga mata ng lahat ng nasa sinagoga ay nakatutok sa kanya. At siya'y nagpasimulang magsabi sa kanila, ngayo'y naganap ang kasulatang ito sa inyong mga pandinig.
Habang malinaw na ipinakilala ng Messiah ang kanyang sarili bilang ang ipinangakong manunubos ng mundo na nakita ni Isaias, kung ating mapapansin, ay hindi niya tinapos ang talata. Sa katunayan, huminto ang Messiah sa kalagitnaan ng pangungusap, bago banggitin ni Isaias ang araw ng paghihiganti ng Diyos. Bakit? Anong dahilan? Sapagkat, habang ang unang bahagi ng propesiya ni Isaias ay natupad sa pamamagitan ng unang pagparito ng Messiah, ang paghatol ng Diyos sa masasama at ang kanyang pisikal na paghahari sa mundo, ay nakalaan lamang hanggang sa ikalawang pagparito ng Messiah kung saan ay darating siya hindi na bilang isang sakripisyong kordero, kundi bilang isang mananakop na leon. Kung bago ka lang sa aking channel, at gusto mo ang ganitong mga topic, ay pindutin muna kaagad ang subscribe button sa baba, para ma-notify kayo kapag may bago akong mga uploads. Muli, ito ang Mahaphir TV na nagsasabi, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at hindi sa ating mga gawa.